Aries, mga masuswerteng kulay ay color pink at color red, habang ang mga numerong magbibigay ng swerte ay number 17, number 25 at number 10. Ang Cancer ay maaaring maging kaibigan zodiac sign na magbibigay gabay kapalaran sa iyo sa ilalim ng liwanag ng buwan. Taurus, ang masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color silver, habang ang mga numerong magbibigay ng swerte ay number 11, number 34 at number 8. Ang Scorpio ang kaibigang zodiac sign na magbibigay gabay kapalaran sa iyo ngayong araw. Gemini, mga masuswerteng kulay ay color pink at color yellow, at ang mga numerong magbibigay ng swerte sa iyo ay number 15, number 32, at number 36. Ang Libra ay maaaring maging kaibigan na magbibigay gabay kapalaran ng mga bituin sa iyo ngayong araw. Cancer, ang masuswerteng mga kulay na color yellow at color pink, at mga numero ay number 18, number 25 at number 10. Aquarius ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin. Leo, ang masudwerteng mga kulay na color green at color blue, at mga numero ay number 18, number 27 at number 36. Aries ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin ngayong araw. Virgo, ang masuswerteng mga kulay na blue at color yellow, at mga numero ay number 22, number 18 at number 36. Aquarius ang kaibigan zodiac sign na magbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw. Libra, mga masuswerteng kulay at numero, para sa dagdag na swerte, magdala ng kulay na color pink at color green. Ang mga numerong number 11, number 17 at number 36 ay magbibigay ng dagdag na pag-asa at gabay sa iyo ngayong araw. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga gabay kapalaran ng mga bituin. Scorpio, para sa karagdagang swerte, subukan ang mga kulay na color white at color yellow, pati na rin ang mga numerong number 8, number 25 at number 36. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.
Sagittarius, mga masuswerteng kulay, color pink at color yellow, mga masuswerteng numero, number 19, number 25 at number 33. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, mga masuswerteng kulay, color white at color red, mga masuswerteng numero, number 15, number 36 at number 10. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, mga masuswerteng kulay color red at color green, mga masuswerteng numero, number 11, number 34 at number 10. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, ang mga masuswerteng kulay mo sa araw na ito ay color brown at color pink, habang ang mga numerong magdadala ng swerte ay number 5, number 8 at number 27. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin.